Dahil bumisita ang DonBelle nung nakaraang araw sa It's Your Lucky Day at nandun din si Jennica Garcia. Nakakatuwang makita na nasa side ng backstage si Jennica habang hinihintay ang DonBelle dahil sabi niya ay fan na fan daw ng mga anak niya si Belle at may good news pa dahil kasama ng DonBelle ang kanyang dating asawa. Panoorin ang kanyang priceless na reaction.
Ate, ang cute-cute mo. <laughs> Mga ano ko kasi idol si Belle, nanghingi sana akong video. Ah, cute mo! Dabangers! Dabangers!
Alam ng marami na trending na trending ngayon ang Can't Buy Me Love at maraming fans na dumagdag na DonBelle dahil napanood nila ang teleserye. Dahil yung ibang mga netizen, yung mga dating video at movie ng dalawa ay pinanood nila dahil nagalingan sila sa Can't Buy Me Love. Maraming naglabasa na meme sa mga aktinga ni Belle Mariano. Sabi pa nga na one hour of review at pinakita ang picture ni Belle. At sabi niya nga sa pangalawa ay three hours of review pero wala pa ring nagigets. At pati sa aktingan ni Belle Mariano sa paghawak ng walis, talagang kuhang-kuha niya ang aktingan as Caroline.